Mula sa Kalingap Rab, inedit at ibinahagi ng Kalingap ng Pag-asa.
Hi, Christine.
Hindi man sabihin ng direkta, halata, nagselos si Crista at kaibigan ni Mikoy
Wala sa ano. Ay, hindi, ano, sige go. Diretso.
Okay na yon.
ang dahilan.
Nakita ko na pinagdadamot mo ako, no? Grabe ka talaga. Pati ba naman sa kaibigan ko, nagsiselos ka? Uy, di mo ko ngayon kaibigan.
Hindi ako nagsiselos. Sino nagsiselos?
Kita mo?
Sila nga yung dinala ko dito para...
Kristang busog. <laughs> Kita mo?
Ikaw pa naman hindi maiinis. Regaluhan ka ng relong umiilaw.
Kaya nga pumabawi ako. Di ba?
Wala.
Ano eh?
Tara na.
Ano ba pwede kong gawin? Mapatawad mo lang.
Anong pwede mong gawin? Mabahala ka.
Dapat okay tayo ngayon kasi okay tayo kahapon.
Kasi nag-live tayo. Nag-live selling tayo. Kaya okay tayo.
So yung pinakita mo sa akin kahapon,
Hindi pa rin talaga tayo okay.
di mo ba nagustuhan? Akala ko kasi magugustuhan mo yun kasi kulay pink.
Kulay pink. Oo, sana. Kaso, bakit umiilaw? Tsaka, ang isa pa, bumili ka nun.
Oh.
Hindi mo na magkasya sa akin.
Ah, nagalit ka kasi hindi kasya sa'yo, pero gustong-gusto mo.
Hindi.
Hmm?
Bakit? Tsaka anong ginagawa natin dito?
Ito nga, kasi magsusorry ako. Tsaka may niready kami, yung Kalingap Train.
Red, paano
Tsaka napapansin ko, lumulusog ka na.
lumulusog?
<laughs> Ha? Kaya nga ito, naisip ko, bigyan ka ulit ng chocolates, oh. Nagustuhan mo ba? Tsaka nakaganti ka na sa akin. Grabe yung ginawa niya sa akin.
Pero mo, nabuhat ka nila.
Hanggang ngayon talaga. Hanggang ngayon. <laughs> Kaya hanggang ngayon natatakot kay Kuya Robin talaga natatakot. Ang galing mo. Sorry na.
Ay.
Bati na tayo.
Total, nakabawi na din naman ako. Nagulat ka.
Talaga, bati na tayo?
Wala pa nga.
Ano bang dapat kong gawin?
Wala ka naman dapat gawin kasi okay na.
Talaga?
Okay na.
Seryoso? Oh, sorry!
Pero
Ay. Sorry na.
okay na yun.
Sorry na-excite lang. <laughs> Tsaka alam mo ba, marami akong hinanda sa'yo surprises. Magugustuhan mo.
Sorry, honey.
Tsaka, may napapansin ako eh.
Wait lang.
Yeah.
Di ba, honey, kahit nga sa live ko, honey, ang tawag mo sa akin eh.
Ha? Kailan kita tinawag gani?
So, hindi na naman ikaw yun.
Hindi ko alam.
Hindi na naman ikaw yung nasa live ko.
Hindi ko alam.
Ikaw talaga yun. Alam na, kilala kita makipag-usap eh. Oh.
Siguro nga.
Ikaw talaga.
Oh.
Ikaw ang hilig mo akong pagtripan.
Ako lang?
Hmm.
Eh, ikaw nga din eh. Mas malala ka nga man trip. Kala ko okay na nung ano, pero...
Hindi trip yun. Pagpapakita yun ng ko sa'yo.
Nangaasar ka.
Hindi.
Nangiinis ka.
Hindi.
Ano?
Crista,
Yun yun ang way, ah.
selos nga ba o talaga bang may nararamdaman na?
Yun ang way ko para magpapansin.
Thanks for watching this transformative video. Layunin naming magbahagi ng pag-asa at inspirasyon. Panuorin ang buong kwento sa vlog ni Kalingap Rab.